Ayan. So, tinitingnan ko mga kasari yung resibo ng ahente ng Coke na pumunta dito kanina. So, nakapag-order kami sa halagang 4,730 pesos. <laughs> Shout out Kuya Dave. Ayan. So, limang 1.5, tapos limang mismo. So, halos yung nasa plastic lang kasi wala silang debote na litro. Buti na lang, debote talaga yung ilong ko. <laughs> Lumaki yung ilong ko, yung sabi ko, debote. Ayan, buti na lang sa mga debote na 1 litro ay nakabili na kami ni Kuya Dave nung last deliver nila. Tapos ngayon wala silang stock. So, 4,730, puro mga plastic itong mga sisi. And bago tayo magpatuloy, hello mga sisi ko! Ilang araw na lang magpapasko na. And thank you so much mga sisi ko kasi nga kahit na busy kayo ngayon, di ba paparating ang Pasko, nanonood pa rin kayo ng mga vlog ko, ng mga vlog namin ni Kuya Dave. Thank you so much mga sis. Love you. Ayan. So mag-update tayo kasi nga papalapit na ang Pasko. And i-check natin kung okay pa ba yung <laughs> estado ng ating sari-sari store. So as of now, kahit hindi ako umaalis, wala akong vlog na umaalis ako, pero may mga order or may mga delivery naman ako from grocery. So MWF, halos ako nagpapadeliver mga sisi ko. So sa ngayon, okay pa naman yung ating tindahan. Tapos hihintayin natin si Kuya Dave. Ay, hindi pala, nandito na pala. <laughs> Tapos si Kuya Dave ay kararating lang galing sa palengke. So isi-share ko sa inyo yung mga napamili niya. Ang daming tao daw, di ba? Daming tao, Kuya Dave. Grabe, daming tao. Siksikan, traffic pa talaga. So mas mabuting sa ngayon ay nakabili na si Kuya Dave. At least, hindi na siya lalabas pa. Lalabas pa rin pero hindi na siya sa palengke. So, bumili siya ng mga, wait lang, ito yung mga bawang against the light. So, ayan ang mga sisi ko. Si Kuya Dave dumating na. So, may dala-dala siyang bugas. Bugas. <laughs> May dala-dala siyang bigas. So, kuha ko red. Yung natira is dalawang yellow. So, binili niya ngayon ay red. Saan ba ang mas mura? Red or yellow?
Mura ang red.
Pero mas maganda ang yellow. Di ba nag-ano tayo dito?
Pero tapos siya karon.
Last, di ba may ano siya? May yellowish. Iwan ko lang kay Kuya Dave na dapat yellow yung ano namin. Yung kuha ko talaga ngayon, red yung kinuha niya kasi mas mura daw. Okay, tingnan natin kung maganda ba yung quality. Apat, tapos may dalawang banay. Nakabili ka ng banay?
Manok na.
Okay.
Duming manok.
Ayan pa. Kawawa si Kuya Dave. Shout out Kuya Dave. Ano pa bang nilalaman? Ito pa yung mga nabili niya.
Yellow lang.
Ha?
Boom.
Ayan, banay. Tapos ito yung inutos ko sa'yo. Bakit? Nganong pink man tanan eh?
Eh, ba na?
Di ba pula akong gingon?
Dili pula akong pananaw.
<laughs> Wala akong mata, nag-pink-pink. <laughs> Pula di ini. Movie. Yan. So, mamaya na. I-arrange muna natin itong pinamili ni Kuya Dave dito sa loob, mga sisi ko. Yan. So, may mga boxes pa tayo dito ng pansit canton at saka tubig. Tabi muna natin ito. Para, yan, ang paningin ko, sabi ko kay Kuya Dave, bili siya ng dip-dip. Dip-dip. Oh, lagi pink. Pink. Pink lagi. Ay, choco pink di ay combination pa.
Ha?
Choco ug pink combination.
Ah.
Kaya pala na parang may pagka-pink, may pagka-red.
Kaya basta nakita na ko ang pula.
Ayan, bumili si Kuya Dave ng dip-dip kasi mabenta tong dip-dip, mga sisi ko. Benta ko siya ng 15 pesos. Yan, tapos ang movie, walang yellow, walang red. Yan, walang red siguro. Walang red sa movie? Wala.
Wala mo.
Ayan mga sisi, ipagpatuloy natin yung ating vlog kasi kanina napakaliwanag against the light. So ngayon ay nasa tindahan ako para mag-overtime. So ang ginawa ko ngayon ay nag-display ako ng mga item na galing doon. Ayan, galing dito sa aking malaking istante. Kumuha ako ng mga biscuits dyan kasi lagyan natin ng ilaw para maliwanag. Ayan, kumuha ako ng mga item dito at <laughs> nilagay natin dito sa harapan kasi yung nasa estante ko ay yung mga overstock ko. So ngayon pa lang, overtime si Ate Rose ninyo para maglagay ng mga biscuits dito sa aking harapan, sa harapan ng ating tindahan. Hindi kasi kita mga sisi pag araw dito na party, kaya bumalik ako ngayong gabi talaga para makita siya kasi against the light pag araw. So ngayon, yung maliit na stante ko na hanging siya. Ayan, puro biscuit. Nag-refill pala ako. So, dito na part, meron tayo dito mga Milkita. Magkano ba ang benta ng inyong Milkita? 6 pesos na ang ganito ko mga sisi. Meron din tayong 8 pesos na marshmallow. Tapos may lagay akong gamit dyan sa harapan. Actually, close na kami. And bumalik talaga ako dito para nga mag-overtime. So, ayan, sa taas ng ating istante. So, ganito yung ilaw kasi nga nasa tapat tayo ng aming solar light. Kaya parang ano siya, parang blurred. So dito, ayan, nag-refill na ako. Punong-puno na itong stante ko dito na parte. Ayan, para maganda tingnan. Alam nyo naman na magpapasko, kailangan maganda tingnan yung ating tindahan, colorful. Okay, so dito sa ref na luma na, mga sisi, okay pa ito, umaandar pa. Pero nilalagyan namin ng mga beer. Dito lahat. Tapos ito, mga pangbatang Drinks dito nakalagay. Tapos halos lahat dito ay mga beer. Ayan. Mga beer, mga inumin. Yan. Yan, dito nakalagay. Kaya pag gabi ay ino-off namin ito kasi nga pag umaga wala namang bumibili ng mga beer. Ayan. And dito sa kabilang ref namin, dito nakalagay yung mga soft drinks. Yan, so wala na kaming yelo. Bukas magre-refill kami, kukuha kami doon sa loob. Dito nakalagay yung mga mismo Coke. Ayan. So kailangan ngayon pa lang ay lagyan na to dito para bukas ay malamig na siya, mga sisi ko. So dalawa ang ref dito at saka meron tayo ditong freezer ng Selecta Ice Cream. Minsan pag nauubusan ako ng 1.5, nilalagay ko dito sa ice cream yung ibang 1.5 ko. Kung bakante ito dito kasi mabilis lang lumamig pag dito ilagay. So medyo madilim na doon sa bandang dulo kasi close na nga kami. Ayan, so bumalik lang ako dito para mag-ayos sa tindahan kasi kagagaling ko lang doon sa loob. Si Kuya Dave kasi ang na-assign dito na siya yung closer. So pagpasok niya doon sa bahay ay pupunta ulit ako dito para i-check lahat kung ayos na ba o ano ba ang kailangan kong gawin. Maglista ba ako kung ano yung mga kulang-kulang na dito sa tindahan. Actually, yung mga nabili ko mga sisi na 4,000 plus na mga soft drinks na plastic ay ito na lang yung mga natira. Pati yung sa 1.5 natin, nabawasan na siya. And yun na lang din. So sa ngayon, yung ating mga canned goods ay, ayan, punong-puno pa naman. So dito na party yung mga fast-moving item, mga basic needs talaga na halos araw-araw ay kailangan ng mga customer natin. Ayan. Yan dito na party. Tapos sa mga nakasabit natin dyan sa taas, ayan, kung nakikita nyo, ayan, hanggang doon, papunta doon. Ayan, doon sa school supplies ko, medyo madilim na, doon na party. Ayan, so ganito paggabi dito sa aming sari-sari store, mga sisi ko.